Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga armas ang militar ng bansang Amerika na kung sakali raw ilabas nila sa gera ay paniguradong madaling tatalo sa karamihan ng bansa sa ating planeta? Kaya mula sa bombang kayang burahin ang isang bansa sa mapa hanggang sa tangkeng hindi man lang nagasgasan noong inilaban ito sa gera ay pag-usapan natin ang sampung rason kung bakit walang gustong kumalaban sa bansang Amerika. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Massive Ordnance Penetrator Bomb. Alam mo ba na ang isa sa dahilan kung bakit wala pang nangyayaring malaking digmaan sa kasalukuyan ay dahil sa ilang mga armas ng ibang mga bansa na nagbibigay takot sa lahat ng kanilang magiging kalaban sa labanan. Ang isa sa mga armas ng bansang Amerika na sadyang kinatatakutan ng lahat ng bansa ay ang Massive Ordnance Penetrator Bomb na lagpas sa isang dekada na raw ginagawa ng bansa, kung kaya't hindi na malaman pa kung gaano kadami ang meron sila nito. Ang Massive Ordnance Penetrator Bomb ay nakadisenyo para ibagsak ng isang eroplano na magsisiguradong magbubura ng lugar na babagsakan nito sa mapa, kung saan dahil tatagos din ito sa sahig ay mawawasak din ang kahit na anong kutang itinayo sa ilalim ng lupa at mga armas na naghihintay lamang na gamitin para maghihiganti sa bansang Amerika. Kung kaya't pasalamat na lamang daw tayo at hindi pa nila ginagamit ang bombang ito dahil kung magkataon ay merong hindi bababa sa isang kalupaan ang maglalaho sa ating mundo. Number nine. Lockheed A C one thirty Gunship. Ang eroplanong Lockheed A C one thirty Gunship ay dating ginawa para lamang magdala ng mga bagahe o kargo, pero kalaunan ay napagdesisyonan ng mga militar na i-remodel at gawin itong mas armado, kung kaya't kasalukuyang isa ito sa pinaka-heavily armed aircraft sa mundo na magsisiguradong meron siyang armas sa kahit na anong labanan o sitwasyon. Ang mga armas na meron ng Lockheed A C one thirty Gunship ay mga cannons, Gatling guns at missile launcher na hindi maitatangging kikitil ng buhay ng napakaraming mga sundalong paggagamitan nito kung sakaling magkaroon na ng gera sa ating mundo. Number eight. M sixty-seven Grenade. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga granada ay ang mga inihahagis at sumasabog na sandata ng mga sundalo. Pero alam mo ba na mayroong isang uri ng granada na mas pinaka pinag-iingatan at kinatatakutan ng kahit na sino? Ang mga granadang ito ay ang fragmentation hand grenade na naglalaman ng mga bakal sa kanyang loob na pagkasumabog ay magsisiguradong magkakalat din ang mga bakal na ito na hindi maitatangging susugat at magdudulot ng pinsala sa mga sundalong minalas na kanilang matamaan, kung saan ang isa raw sa pinaka nakapangingilabot na fragmentation grenade sa kasaysayan ay yung ginagamit ng mga sundalo ng bansang Amerika na M sixty-seven grenade. Dulot na kahit pa ang pagsabog ng granada na ito ay may lakas lamang na labing limang metro, ay umaabot naman sa humigit kumulang apat na raang metro ang layo ng nililipad ng mga bakal na nasa loob nito. Kung kaya't makikita na lamang kung gaano kalaking pinsala ang maidudulot nito matapos siyang ihagis sa gitna ng labanan. Number seven, M Q nine Reaper. Sa unang tingin ay akalain mong isang ordinaryong eroplano lamang ang M Q nine Reaper na ginagamit sa bansang Amerika. Ngunit dapat mong malaman na hindi ito sinasakyan ng kahit na anong sundalo. Dulot na isa itong remote-controlled na eroplano na kaysa gamitin para ipadala ang mga sundalo sa isang destinasyon, ay kadalasang ginagamit ito para ilipad sa loob ng teritoryo ng kanilang mga kalaban at kumuha ng impormasyon dito na magsisiguradong parating alam ng bansa ang galaw at kinikilos ng kanilang mga kaaway, na kalaunan ay magiging dahilan para sila ang maging lamang sa labanan. Hindi lang din pagkuha ng impormasyon ang pwedeng gamitin ang M Q nine Reaper dahil pwede rin itong kabitan ng mga missile launcher na magiging dahilan para makaatake din sila kung sakaling magkaroon man ng alitan. Number six, M one zero nine A six Paladin. Kung makikita mo ang tinatawag na M one zero nine A six Paladin ng bansang Amerika, ay paniguradong aakalain mo na isa lamang itong ordinaryong tangke. Pero ang armas na ito ay hindi isang tangke, kundi isang mobile howitzer na kayang magpaulan ng bomba mula sa kalangitan na magsisiguradong mahihirapan silang maiwasan at mapigilan ng mga kalaban. Kung ang ordinaryong mga howitzer ay kinakailangang ilagay sa sahig bago tuluyang magamit, ay talaga namang makikita kung gaano na lamang ka-advance ang mobile howitzer na ito na nagagalaw at nababago ng posisyon na ginawa raw para hindi sila maatake pabalik ng mga kalaban kung sakaling malaman ng mga ito ang kanilang lokasyon. Number five, B G M seventy-one T O W. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga tangke ang isa sa pinakamatibay na sasakyan sa kasaysayan, kung saan kahit pa ang mga bala ng baril ay hindi sila tinatablan. Kung kaya't hindi na tayo dapat magtaka pa kung mayroong mga naimbentong mga armas ang mga militar sa iba't ibang mga bansa para makontra ang mga sasakyan na ito, kung saan ang naimbento ng bansang Amerika ay ang B G M seventy-one T O W, na isang anti-tank missile launcher na meron pang guiding system kung kaya't siguradong matatamaan nito ang kanyang target. Sa lakas raw ng missile na pinapalipad ng armas na ito ay madali lamang niyang mawawasak kahit pa ang matigas na armor ng kahit na anong tangke. Kung kaya't hindi na kinakailangan pang matakot ng bansang Amerika sa kahit na anong tangkeng gagamitin ng kanilang mga kalaban kung sakaling mang magkaroon ng giyera.
Number four. Lockheed Martin F thirty-five Lightning the Second. Kumpara sa ibang mga eroplano na meron ng ibang mga bansa, ay kasalukuyang maipagmamalaki raw ng bansang Amerika ang kanilang Lockheed Martin F thirty-five Lightning the Second sa kadahilanang kabilang ito sa listahan ng pinaka-advanced na jet fighter sa buong mundo, kung saan meron itong magandang sensor na magsisiguradong madaling malalaman ng pilotong nagpapalipad ng sasakyan ang kalagayan ng kanyang kapaligiran na magiging dahilan para maging tama ang kanyang gagawing aksyon sa kahit ano pamang sitwasyon. Mabilis din ang paglipad ng sasakyan na ito sa ating kalangitan na sinasabing mas mabilis kumpara sa karamihan ng mga jet fighter sa kasalukuyan, na nagpapakita lamang kung bakit naging Lightning ang kanyang pangalan. Number three. A ten Warthog. Kumpara sa fighter jet F thirty-five Lightning na ating pinag-uusapan ay hindi gaano kabilis ang paglipad ng sasakyan na ito na kung tawagin ay A ten Warthog sa ating kalangitan, na meron ding hindi ganoong kaayos na sensor para alamin ang kalagayan ng kanyang kapaligiran. Ngunit ang may pagmamalaki naman ito at kung saan siya mas nakakalamang kumpara sa ibang eroplano sa ating listahan ay ang kanyang pagkakaroon ng hindi mabilang na mga armas at sandata na masisiguradong meron siyang magagamit na panglaban kung sakaling magkaroon man ng digmaan. Sinasabi nga na sa sobrang dami ng armas na meron ng A ten Warthog ay kaya niya nang baguhin ang takbo ng kahit na anong digmaan na kanyang lalabanan, na naging dahilan para sadyang matakot ang mga bansa na galitin ang bansang Amerika. Number two. M two B two Mortar. Ang mga mortar ay isang uri ng artillery weapon na kagaya ng mga howitzer ay naglalayon na magpaulan ng missile o bomba sa mga kalaban, kung saan ang M two B two mortar ng bansang Amerika ay ang sinasabing isa sa pinaka nakakatakot sa lahat. Sa kadahilan ng kaya nitong tamaan ang kanilang target maging malapitan man o malayuan, nidagdag pa sa kanilang pagiging maliit na sukat na nagiging dahilan para madala sila ng mga sundalo na para bang bag sa kanilang likuran, kung kaya't madali lamang silang nadadala at nasa setup sa anumang sitwasyon sa gitna ng labanan. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na tampok sa istorya natin ngayon, na nagpapakita raw ng isang dambuhala ngunit sadyang kakaibang tangke sa bansang Amerika na mapapansing gumagamit ng laser sa kanyang pag-atake na hindi maitatangging mabilis na tutunaw at sisira sa kahit na anong minalas na tutukan nito. Kung kaya't kung sakali mang totoo ito ay paniguradong wala nang magtatangka pang umatake sa bansang ito.
Number one. M one Abrams. Nang maimbento ang mga tangke noong unang digmaang pandaigdig ay nagbago na lamang ang paraan ng labanan ng mga bansa sa ating planeta. Dulot na sa matibay nitong depensa at malakas na pag-atake ay talaga namang ito ang naging pinakaimportanteng armas ng mga bansa pagdating sa digmaan. At ang tangke raw na sadyang may pagmamalaki ng bansang Amerika ay ang kanilang M one Abrams na ginamit nila noong Gulf War taong nineteen ninety-one at Iraq War noong twenty oh three, kung saan sa dalawang digmaan na ito ay hindi man lang nagasgasan ang nasabing tangke na nagpapakita lamang kung gaano ito katibay at kung gaano na lamang ito kalamang kumpara sa ibang mga tangke sa kasalukuyan. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin maitatanggi pa na ang bansang Amerika ang isa sa pinaka-advanced na bansa sa ating planeta, kung saan meron silang mga armas at kagamitan na siguradong lamang kumpara sa ibang mga bansa, na nagpapakita lamang kung gaano kataas ang posibilidad na sila ang parating magwagi sa kahit na anong gera. Kaya para sa iyo, anong bansa sa tingin mo ang kayang makipagtapatan sa bansang Amerika? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.